Yan mga master, order to mga master. Ay, order. Ganso para sa yellow pin tuna mga master o blue marlin. Anong pangalan ng order nito? Ito yung tapos na mga master. Yan. Ito. Mas malaki to kaysa dito. Ito pang dala na pang blue marlin at saka yellow pin tuna. Ito talaga pang blue marlin lang talaga to. Malaki kasi. Sobrang laki.
Mag-order ngayon. Ngayon ang ship nila.
Sa mga nag-order, ngayon ang ship ng mga order nyo mga master. Payment first po tayo ha. Pero bago kayo magpadala, video call muna para iwas spam. Baka kasi may mga scam. Siguraduhin nyo na sa akin talaga yung limang items mga master. Merong libreng isang t-shirt
5 items.
or lip or long sleeve kung anong gusto nyo. Yan mga master, oh. Swak na swak. Lahat dito may lock mga master yan. Mga master, ito mga master, epoxy. Para maganda yung pagkakapit niya. Tapos pag epoxy, tatalian to ng
Tayo raw. Tayo na.
Itong ganso nito mga master, pang mahimahi, halos all purpose to mga master. Mahimahi, blue marlin, yellow pin tuna. Ito yung gamit ko sa yellow pin tuna mga master, saka sa blue marlin. Pag yung sobrang lalaki ng blue marlin, ito. Pag mga 500, 600 kilos mga master, 400, 300 yan. 200 yan na, yung malaki. Pag yung malalaki na talaga yung blue marlin.
Lubid lang tatanungin ko. Dami na, mga master. Okay. Yan, magiging malinis to. Tapos haplasan ng tubig, mga master, para malinis. Yan, mga master, ipapadala na namin ngayon. Ayan, mga order, tatlong raay, dalawang sibit-sibit. Ito pa, mga master. Isang ganso. Isang ganso, isang raay at isang sibit-sibit. At may isang solong raay at isang sibit-sibit.